Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 25, 2024, Biyernes ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanhik sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Kayo'y maging mapagkumbaba, mabait at matyaga. Magmahalan kayo at magpaumanhinan. Pagsumikatan ninyong mapanatili ang pagkakaisa mula sa Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. Iisa lamang ang katawan at iisa lamang ang Espiritu. Gayon din naman, iisa lamang ang pag-asa ninyong lahat, dulot ng pagkatawag sa inyo ng Diyos. May isa lamang Panginoon, isang pananampalataya at isang binyag, isang Diyos at Ama nating lahat. Siya'y higit sa lahat, gumagawa sa lahat at sumasa lahat. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Dalangin ko po na nawa ay kayo po ay nasa mabuting kalagayan, lalo na po ang mga dinaanan ng bagyo. Nawa sa oras na ito ay maayos na, tumuhupa na ang mga pagbaha, no, saan mang dako ng ating bansa, muli nawang magsimula at naniniwala ako na sa bawat bagyo, pagkatapos ito ay may panibagong simula na naghihintay sa ating lahat. At sa mga panahong ito, na, gaya ng nasabi ni San Pablo sa mga taga-Efeso na pinamamanhik niya na tayo po ay mamuhay ng ayon sa inihingi sa atin ng Diyos. Si San Pablo, kahit na siya ay nasa bilangguan, ay kanya pa rin pinalalakas ang loob, pinaalalahanan ang mga tao sa kung paano dapat mamuhay. Sabi nga dito, no, maging mapagpakumbaba, mabait, matyaga, magmahalan kayo at magpaumanhinan, at pagsikapan natin na mapanatili ang pagkakaisa mula sa Espiritu. Sa mga panahong ito, ang kailangan natin talaga ay pagkakaisa. Kaya nga nawa, no, marinig din at makarating din sa mga nanunungkulan, no, sa ating gobyerno ang mensaheng ito ni San Pablo, dahil hindi makakatulong ang pagkakahiwa-hiwalay.
Talagang bagamat sinasabi natin na bahagi na ito ng ating kultura, no? Pagdating sa politika, yung talagang may kanya-kanyang partido, at nahihirapan tayong umusad kasi kapag ang isang grupo, isang partido ay may ginagawa, kukontrahin ng isa, imbis na sumuporta, ay kahit na maganda, no, ang kanyang plano o plataforma, ay hindi ibibigay ang suporta kasi ang gusto nila ay yung kanilang partido dapat ang namumuno o nangunguna. Pero ano nangyayari sa ating bansa? Mas lalo tayong nagkakagulo, nagkakahiwalay. Maging ang pinakamatataas na katungkulan natin sa gobyerno ay naghihiwalay, no? Pinipili na maghiwalay at magkanya-kanya. Pero sa pagkakanya-kanya ay namamayani yung galit, namamayani yung siraan. So, wala talagang pagkakaisa na mangyayari sa atin, no? Hindi tayo babangon kung ganito. Pero ganun pa man, no? Mayroong mga tao na nagsusumikap na mabuhay ayon sa aral ni San Pablo sa kanyang sulat na natutunan niya rin, no, kay Kristo na makipag-isa. Ano man sa mga panahon ng kalamidad, wala na po dapat na grupo-grupo, wala na dapat pasikatan, payabangan, o yung pagkilos na kaya ka tutulong ay dahil gusto mong mapansin. Sikapin natin, no? Magkaisa tayo, tulungan natin makabangon, no, yung mga tao, mga pamilya na nawala ng tahanan sa abot na ating makakaya. Sabi nga, kahit sa maliit na paraan, basta't ito'y makarating sa tama, no? Kasi I'm sure, no, marami kayong nababasa online, humihingi ng donasyon o tulong para sa mga nasalanta. So sana po makarating talaga sa kanila ang tulong na nararapat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.